Muling basahin ang verse na ito. Sabi ito, "Huwag kayong mangagtipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y naghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit na doo'y hindi sumisira kahit ang mga tanga, kahit ang kalawang, at doo'y hindi naghuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw." Okay. So, yung kalagayan kasi ng tao ngayon sa mundong ito, yung sa buong mundo, bukod talaga sa kanila kasi ano eh, tawag nito, ang kanilang preparation, ang kanilang pag-iipon ng kayamanan, ito ang tinatawag na bahay, sasakyan, lupa, at pera. Yan ang naka, ano talaga sa kanilang puso na naghahanda sila ng kayamanan, ano? So, hindi natin masisi din sila sapagkat siguro hindi pa dumating sa kanila yung final ng revelations na kanilang para manindigan sila sa kanilang principle na pananampalataya na katulad nga ng sinasabi ko na na kapag ka ang puso mo at ang buhay mo ay nakapokus lang doon, ay talagang ano, magiging ganun talaga yung mangyayari. Kasi katulad yan, yung bahay dito sa lupa, kaya nga sabi, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. For example, yung bahay, ano, nagtayo ka ng bahay, tapos pinaganda, pinagara mo, sa madaling salita, gumanda talaga. So, ano yung comparison na dapat mong tumagos doon? Kailangan hindi lang bahay ang nasa pagtatayo mo. Kailangan siguro yung bahay, even yourself, yung sarili mo as a tabernacles of God, o yung bahay na itatayo mo pwedeng maging gawain ng pag-aaral ng salita ng Diyos. So, ibig sabihin, may mga bahay na ginamit Kumbaga yung mayroon silang bahay na tinayo pero pinagamit nila sa Diyos. Nung ginamit nila sa Diyos, ito ay nagkaroon ng aralan tungkol sa salita at nagkaroon ng mga pakikinig tungkol doon sa mga salita. Pero from literal na bahay na tinayo na ang tao ay hindi tumagos doon sa sinasabi ko, tumagos lang siya doon sa kanyang pamamahay, yung bahay lang talagang ginamit as a personal pero hindi niya ginamit sa Diyos. Ito yung mga bagay na kayamanan sa lupa pero hindi nakatagos sa mas mahalagang kayamanan. So, ano yung kayamanan na yun? Diba? Sabi nga, huwag kayong magtipon ng kayamanan sa lupa. So, ibig sabihin kasi yung mga kayamanan sa lupa na nandito is temporal lang. Hindi ito yung mga bagay na magiging bahagi sa Diyos maliban kung ang bahay mo, ang bahay niya ginamit para sa gawain, para sa Diyos. So nagkakaroon ito ng halaga yung bagay na kayamanan ng panglangit. Pero kung ang bahay mo lamang ay tinatawag ito ay ginawa mo lang para lang sa bahay pangtulog o wala talaga. So okay lang kung siguro, pero depende kapag mayroon ka ng kayamanan na nag-impok o rin nagpaganda ka ng palasyo, pinaganda mo yung bahay mo, pero hindi yun nagamit para sa Diyos, yun ang mga bagay na sinasabi ng kasulatan ng Mateo 6:7 o Mateo 6:19 na hanggang 20 na huwag kayo mangagtipon ng kayamanan sa lupa, kundi mangagtipon kayo ng kayamanan sa langit. Diba? Sapagkat ang bagay yon ay yung mga bagay na yun, iyon ay mga temporal. Isipin mo, nagtayo ka ng bahay at nagkaroon ka ng sasakyan. So, nagkaroon ka ng sasakyan. So, nagkaroon ka ng sasakyan, isang kayamanan din. Okay, na malaking pag bumili ka ng sasakyan yun eh. Ngayon, milyon ng halaga. Pero yung sasakyan na yun, hindi mo man lang pinagamit sa Diyos. Di ba? Pero hiniling mo sa Diyos na magkaroon ka ng iyong sasakyan. Pero pagdating ng panahon, pagdating ng panahon nung grant ang iyong request, Nagkaroon ka ng sasakyan. So, yung bagay na yun, dapat yung sasakyan na yun ay mapagamit mo sa Diyos para yung from literal pumasok sa supernatural, yung blessing, spiritual kayamanan. Na nagamit pansamantala ang iyong sasakyan, ang iyong bahay sa kalidad ng spiritual. For example, yung bahay mo, nagamit ng Bible study, aralan tungkol sa salita ng Diyos. Yung sasakyan mo, nagamit sa evangelism sa iba't ibang lugar. So from literal, tumagos siya sa supernatural. Bagamat yung kayamanan mong literal, tumagos. Yun ang sinasabing impok ng kayamanan sa langit. Yung ministry na ginagawa mo from your house na nagkaroon ng gawain tungkol sa Diyos at yung sasakyan mo, nagamit siya sa evangelism, tumagos ang iyong kayamanan sa supernatural. Ano yun? And iyan ang kayamanang hindi nabubulok. Like for example, yung pera, yung lupa. Malawak yung lupa mo. No. Malawak ang lupa mo. Napakalawak ang lupa mo. So ano ngayon ang from literal na kayamanan ng panlupa, natatagos siya sa kayamanan panglangit. Di ba? Yung lupa mo, paano, dapat magtanong ka sa Diyos, paano ko po, Lord, itong kayamanan kong lupa na makakatagos siya sa kayamanan panglangit? Kasi yung bahay, tumagos eh. Yung sasakyan, tumagos eh. Yung lupa, paano makakatagos? Yun. Kasi karamihan ngayon, nagpapalawak ng mga ari-arian. So, depende kung gagawin mo ng camping meeting. Yung spiritual, magkakaroon ng gawain doon sa kakaroon ng gawain ng makalangit. Or either lalagyan mo doon ng mga kapatiran, ng brothers and sisters doon titira. Tapos magkakaroon sila ng gawain doon maka-Diyos, mabubuksan sila tungkol sa aralin. So maraming kapaparaanan na from literal na kayamanan na nandito sa lupa, tatagos siya sa kayamanan panglangit. Di ba? Yung tumagos sa yung lupa, yung kayamanan mo sa panglupa, tumagos sa makalangit na kayamanan.
So, mag-iisip ka ngayon ng kaparaanan, paano din ang pera? Karamihan ng tao, kapag may pera, nandun lang. Diba? Nakapokus, ay, ang dami kong pera. So, anong gagawin ko para yung pera tumagos doon sa kayamanang makalangit? Kasi hindi dapat ang kayamanang panglupa lamang ng ano, kailangan tumagos siya sa makalangit. Yung pera mo. So, gawin mo. Marami. Sumuporta ka sa evangelism, sumuporta sa kagawain sa Diyos, sumuporta ka sa mga bagay na kailangan mo or ay either tumulong ka sa iyong kapwa, brothers and sisters. O, gawain o yung pera mo, itagos mo sa mas mahalagang bagay na hindi nabubulok. So, ibig sabihin, yung sinasabi dito sa Mateo, huwag kang mag-impok ng kayamanan na dito sa lupa, kundi mag-impok ka ng kayamanan sa langit. So, anong dapat mong gawin? Kasi mayroon ka ng may mga kayamanan ka ng panlupa na panglupa na dapat siya ay tumagos. Ang mahirap kasi ba, nung nagkaroon ng bahay, bahay lang talaga, hindi siya tumagos sa spiritual na kayamanan. Nung nagkaroon siya ng sasakyan, hindi tumagos sa spiritual na kayamanan. Nagkaroon siya ng lupa, hindi siya tumagos doon sa kayamanang makalangit. Nung nagkaroon siya ng pera, hindi siya tumagos sa makalangit na kayamanan. So, ano ang sinasabi ng ating Panginoon? Huwag kayong mag-impong ng kayamanan dito sa lupa, kundi mag-impong kayo ng kayamanan sa langit. Ito yung bagay mo na from literal, patatagusin mo siya sa kayamanang makalangit. Karamihan sa mundo, hindi tumagos. Ang kayamanan lang nila ay pangmundo lang. Hindi nila napatagos sa kayamanang makalangit. Diba? Hindi nila napatagos. Kasi bakit? Kasi ang puso nila hindi talaga doon. Kayamanan lang panglupa. Hindi nila nalaman ng kayamanan ng panglupa na yun ay pandito lang panlupa. Hindi yun nakakapasok sa kaisipan ng Diyos, sa kanyang plan para doon sa salvation ng sangkatauhan, ng gospel of the salvation sa huling kapanahunan. Diba?
So, kailangan na may mga bagay tayong kayamanan na kailangan natin patatagusin. Kung maraming pera mo, eh di kami, patagusin mo. Ang pera mo, patagusin mo sa kayamanang hindi nabubulok. Ang iba, itinutulong. Binibigay sa mga mahihirap. O, di ba? Ang iba, ilalagay sa gawain sa Diyos. Ang iba, talagang nagsusuporta sa mga gumagawa sa ministry. Yun yung pera nila. Tumatagos doon. Di ba? So, ang thinking dapat natin, di ba? Ang kaisipan dapat natin, paano yung literal na kayamanan tatagos doon sa kayamanang makalangit na impok ng kayamanan na hindi nabubulok. Di ba? Ano ang kayamanan natin dito sa lupa? Ano yung mga bagay natin dito sa lupa na nagbibigay sa atin ng suporta? For example, yung mayroon kang sasakyan, nandun lang ba yung kayamanan mo na, yung sasakyan mo na yan, dyan lang ba nananatili sa panglupa lang? Yung bahay mo ay dyan lang ba mananatili sa bahay mo? Yung lupa mo, dyan lang ba mananatili yung lupa mo? Yung pera mo, dyan lang ba mananatili sa mundong ito? Kailangan po tayong mag-isip. Yung mga bagay na panglupang kayamanan ay tumagos siya sa kayamanang panglangit. Ang iba ay hindi ko babawasan yan. Hindi ko i-ano yung bahay. Yung bahay mo, gamitin mo. For example, yung bahay mo, nandito ka sa bahay mo, eh di kung maglingkod ka sa Diyos, gamitin mo yung bahay mo sa paglilingkod, sa pag-evangelize, sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Hindi tumagos ang literal from supernatural. Ang iba naman, nagkaroon ng sasakyan, tumagos, ginamit sa evangelism, pumunta sa iba't ibang lugar na gawain upang makapag-part siya ng worship to God. Magiging part siya ng evangelism. Magiging part siya ng establishing ng church. So, isa yung kayamanan na tumagos from literal to supernatural. Di ba?